Ay mga katropa! Magandang araw. Yan. Kalsada naman tayo. Yan, muntik ko na disgrasya mga katropa kasi tabingi yung manubila natin. Gulong tingnan natin. Yung gulong. Tabingi. Muntik ko na disgrasya. Ayusin ko muna to. Dami ng sakit ng ano nito. Bae. Ito talaga yung ano niya. Grabe, yung gulong pa dito. Yung manubila dito. Dito ang manubila, tapos gulong dito. Pati ba naman ang pasahero, grabe, muntik na ako na disgrasya. Ano muna ako ng tolls. Rin, para nang laglag. Yung sakay aray. Takbo yan. Tabingi. Dami na problema na ano. Kukuha siguro ako ng, utang siguro ako ng bagong motor. Hindi na ano to, kasi long distance pa. Pauwi sa bukid sa amin. Grabe na to. Wala pa masayong sakay. Ayusin ko muna ito mga katropa. Ito lang manubila yung ayusin ko. Disgrasya tayo nito. Eh, naayos ko mga katropa. Yung ano niya. Ginagantay ako ng pasahero dito. May pasahero ako inaantay dito sa ano, nawala daw yung susi niya. Tapos kinuha na, baka pwede ba daw yung ano, makuha yung ano niya, yung duplicate sa susi ng motor niya. Eh, dito niya kinuha daw eh. Ito sa ano, sa tawag nito. Suzuki ito. Antay muna ako sa kanya. Pinantay doon pa yan sa bayan, pinasakay ko. Eh, dito to sa Bud. Malapit sa bayan. Grabe yung kalsada doon sa ano. Bayan eh, walang pasahero-pasahero talaga doon. Tiisin natin yung init kasi ito yung hanap buhay natin. Plano ko sana mag-grab driver. Yan saan, boss? Ha? Ayaw na, ikaw rin kaon ay, di sa kumukaon, maawaw ta. Ikaw ra ay. Mabait tong pasahero ko, nilibre na ako ng kain. Ayaw kong pumayag, siya yung mag-ano. Siya yung magpursige pakainin ako. Naiya talaga ako. Yan o. Bait niya, sa tuburan lang siya. Malapit lang.
Ngayon pala ako nakita sa kanya. Parang balikbayan siguro ito kasi ang bait. Oh. Ikaw ra lagi. Imo ra na. Ayaw ko, nahiya ako. Pasahero ko. Ang bait, sobrang bait niya. Alam mo na, nabilin. Ay, mo na.
Adi ko nang ano ko mamaag ang Kare na lang.
Unsa man?
<laughs>
<laughs> Isa ko boss kay ikaw ra gud, ikaw ra. Ikaw ra kay.
Sa kanon.
Ang bait niya, ayaw ko na lang. Nagpaantay siya sa akin. Kasi sarado, alauna pa daw yung babalik yung Suzuki. Eh, alas 12:25 na. Malapit na naman eh. Sobrang malapit, isang oras yung ano, antay namin. Tuburan pa yung ano niya, kapit barangay lang namin. Ngayon pala ako nakita doon, nung palagi ako punta Tuburan, ngayon pa ako nakita sa kanya. Una na, balik na siya dito. Kaya ako, kaya pagkatapos ito, uwi ako kain doon sa bahay. Nahiya ako sa kanya. Ilang beses na talaga ako pinano sa pasahero ko. Dati pa yung padjak pa ako. Napapakainin talaga ako, pero ayoko. Kasi nahiya talaga ako pag pasahero ng ano. Lalo na yung mga suki ko dati, lagi ako ng ano, imbitahan kain. Ako lang yung hindi. Pero sa mga kapatid ko, mag-aaya sa akin, yung mga ano ko, mga kakilala ko talaga. Okay lang. Yung ganito, mga pasahero, mahiya talaga ako. Yung mga kahit suki ko. Kaya pala mga katropa, pumutok na pala yung telescopic niya eh. Nagtaka ako. Yung mga city oh, dito sa telescopic. Pumutok pala. Kaya tabingi yung takbo. Tapos yung gulong talaga, eh, tabingi talaga yan. Na ano, na disalign sa mga karga-kargang mabigat ba? Pilay na siya mga katropa, wala na talagang lakas oh. Ano pang ano natin? Grabe. Pumutok talaga yung ano niya. Yung grabe sira nito eh. Sabi ni Joa, pero sinabi ako ni Joan, mangutang kami ng motor. Ang dami na diferensya nito eh. Ang tagal na nito sa akin. Kahit anong ano, maluwang, hindi talaga magano. Yan, lost thread. Ayos ko man ito mga katropa, hindi ako makauwi sa bukid dito kapag ganito.
Ano? Ano? Pilay. Grabe. Ako sa sarap mga katropa. Ayos ako dito. Tayo makauwi pa po nito na ayos. Yan. Ano yung mga taga-shop. Hindi nila kaya. Si trongko at saka nabali yung telescopic niya. Doon ako sa kabila. Eh ngayon dito na naman. Bali yung telescopic at saka trongko. Eh ma-standby muna to dito sa tapon. Hindi kaya papunta doon sa ano. Bayang. Hanap pa tayo ng pera pa ayos ito. Mahal daw to. Yung isang set. Wala din sila dito. Walang stock. Alas ako bay. Nakita sa lang kuan kuan. Matatambay ito. Makukulong to dito sa tapon tong motor. Tricycle ko dito. Pending yung hanap buhay natin. Bili pa naman sana ako ng tempura ngayon. Binigyan ako ni Jhoan ng pang ano, bili ng tempura, magbenta doon. Wala akong sakyan. Hiram siguro ako ng motor nila mama. Anong papaayos niyan? Kasi bali yung ano. Sabi ng ano doon sa shop, mahal. Tapos wala rin silang pisa, maghanap daw ako. Hindi yung hanap buhay natin ito. Masada. Ito na talaga kinatatakutan ko mga katropa. Walang service papunta ang bukid. Mahiram lang siguro ako nila mama. Bukas na ako uwi. Balik dito. Sana papayag yun. Ano naman masusan dito? Sarado pa eh. Hindi ako makapamasada eh. Kaya anong gagawin ko dito eh, baboy, pwede naman yung maaga pa kainin kasi alas 3 na ngayon. 3 na sa hapon. Ang gagawin ko dito, hindi ako makahanap buhay. Sira yung tricycle. Utang ng magbabayad na lang kami bonbon. O, makahanap kami ng pang-down sa motor. Matanda na talaga yung motor natin, daming sira. Kinakargahan ko kasi yun sa doon sa mga tubig, bukid. Eh, doon pa nabali siguro yun. Eh, dito ko na diskitaan dito sa bayan. Kasi hirap ng daanan doon papasok sa amin eh. Tapos tubig karga, ang daming tubig. Bigat yung tubig eh. Gising na sila mama, nanghiram ako ng motor nila. Bukas ko na ito uwi yan, mama. Kasi nainitan si mama kanina, eh, nagsara siya.
Umapo na ni buntag ma. Utang lang tayo ng motor nito. Sana may walang down eh. Kadalasan talaga may down talaga yung ano, kuha ng motor. Tanda na talaga yung motor natin. Nasa ko kasi grabe dami lakabok. Gasolinahan muna natin to.
A few moments later.
Mga katropa, nakarating na tayo dito sa bukid. Yung motor na hiniram ko kila mama. Yung si Bibi Jana, nagduyan. Uwi natin yan bukas yan, Inday. Motor ni Lola. Saan kaya kami ng pangpaayos ng motor na ng tricycle namin? Ang labas si Joan dito. Nagkarga kasi ako ng tubig madali. Kanina umaga. Dami doon ko na nadiskitaan. Hindi pala tabingi na yung takbo, yung ano sa tricycle ko, yung gulong papunta doon. Yung ano, yung manubela dito, papunta dito rin. Sa kaliwa yung ano, gulong, tapos yung kanan yung sa ano, yung manubela, tabingi yung takbo eh. Bali pala yung ganito, yung telescopic niya. Tapos hirap daw yun hanapan kasi maliit yung ano, yung telescopic nun. Hinday, di na kakasakay tricycle, Inday, ato tang tapon. Ay sus, luya oy. Pasok ba yung magpakain tayo sa baboy, yung mahirapan tayo. Pamanghiram tayo isang beses lang eh. Hindi na ako ulit. Nasus.